Hi guys, alam niyo ba kung nasaan ako? Guys, O M G. Ay, eh, ano ngayon, nandito pa rin yung kaba ng dibdib ko. Ah, actually, andito ako sa highway. Pero linggo kasi ngayon. At isa pa, ah, Mother's Day, di ba? Doon ako lalong kinabahan. Akala ko may mangyayari ng masama sa akin. Kasi may nag-order sa akin ngayon ng biko at saka palabok. So, hindi ko inisip na hintayin yung aking asawa dahil may pinuntahan yata. Gusto ko kasi pag may nag-order ay madi-deliver ko sa gusto niyang oras. So, dahil nga kaya ko naman mag-drive at uh, naisip ko naman linggo naman ngayon. Malapit lang naman po dito sa amin yung R C S. Hindi naman po sa kalayuan at saka wala pong uh, dahilan para malate ako sa order. Dahil ano, eight thirty pa lang nagbiyahe na ako, nag-drive na. Nagpakarga lang ako ng gas. So, anong nangyari guys, nandito na ako sa highway, natanggal yung clutch. Ay, actually, hindi siya natanggal. Actually, paggalaw ko sa clutch, putol siya. Ang lakas ng pagka, pak! Gano'n siya. Akala ko guys, yung motor ang, yung motor ang may problema, yung sa baba. Yung naplatan, yung gano'n. But, pero hindi pala. Putol yung clutch. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito na guys, ah. Ayan. Putol siya. Yan o. Hindi ko na mapapaandar kung hindi ko na mabibilihan ng kapalit ng ganito. Yan. Hindi ko na mapapaandar. Kasi kailangan kang pindutin dito eh. Pipindutin siya para yung andar ng motor is uh, ma-maintain. Kaya hindi siya aandar talaga guys. So, andito ako guys sa highway. O, kita nyo? O. Ayan. Kita nyo ba? O, andito ako sa Toyota. Ayan. Sobrang nag- kinabahan talaga ako ng sobra. Kasi siyempre di ba yung aksidente, hindi naman natin masasabi yan kung kailan yan a-attack, pero nandun pa rin tayo sa pag-iingat. Kaya kailangan guys mag-ingat tayo ha. So ako, um, Sobrang nag-iingat naman din ako. Pero dahil nga siguro hindi natin inaasahan na magkakaroon ng konting aksidente, konting aberya, ay ayan, thank God pa rin. Maraming salamat pa rin kay God dahil walang nangyari sa akin na masama. So, happy Mother's Day sa lahat, ayan. So ngayon, Mother's Day ngayon. Hanggang ngayon kumakaba-kaba yung dibdib ko. Alam niyo ba yung unang-una ko naisip, yung mga anak ko. Akala ko, ay pasensya na guys. So, siyempre, hindi ko maiwasan maging emotional dahil ayoko maiwan yung mga anak ko or sabihin na lang natin na hindi man ako mawawala or baka mawawala na lang bigla, aksidente. Kasi yung bang malaki din gastos eh. Kahit na sabihin mo maospital ka, mabubuhay ka. Bilang nanay, siyempre, malaking bagay yung gagastos ka ng pambayad sa ospital. Kaya rin anak ko eh. Halos ko ako magtinda. Napabayaan at yun ako pahinga. Di ba, na-upload-upload ko. Eh, saka Diyos ko, huli na naman po kumita. Ginusto ko bumili ng hello, ano ba po? Bilis. Oo, pambili ng hello, para makaluto na. So, nandun naman din ako sa nagkamali ako, hindi ko pala hinintay yung asawa ko. Di madalas naman kasama ko siya ngayon kapag bili-bili, lalo na yung mga ube-ube, kalakalamay, ganyan. Kaso dahil nga wala siya ngayon, nangahoy po siya eh. Kumuha ng mga kahoy sa bu- bukid, sa bandang bundok. Kaya kaya ko naman nga akong mag-drive. Ginusto ko pong pumunta na magkita dito sa R C S.
Ginawa ko po guys, lumakad na lang ako doon. Dahil malapit na lang po yung R T S guys. Doon na po siya oh. Nilakaran ko na lang po at nakabili po ako dito ng bilao. Ayan. Nakabili na po ako ng kailangan ko. Pampalabok ko. Ayan. At saka mga sangkap ng palabok. Yung pambiko naman po, nasa bahay na po. Iniwanan ko po sa sa tito ko dahil nga po oras po sa oras, ah, nakasalang na po siya. Binilin ko po kay tito ko na patinda na lang po ulit tito, pauwi naman na po si Rudy, ah. Pumayag naman po siya, kaya yun po, madali na po ako pumunta dito. So yun guys, ah, na-share ko lang po ang aking Mother's Day <laughs> na sobrang kaba-kaba, ayan. So syempre, ah, basta maipapayo ko lang guys, sobrang ingat na lang siguro tayo pag nasa highway tayo. Ingat-ingat, double ingat, saka magdasal. So siguro ako hindi na ito mauulit. Hindi, hindi ko na talaga uulitin guys. Ayoko nang maulit kasi parang ang naging, ang nangyari sa akin is warning. Warning sa akin na huwag akong mag-highway mag-isa na walang kasama na talagang tulad nga ng asawa ko, gano'n, talagang driver. Kasi ako driver lang ako sa may baryo-baryo lang eh. Ito kasi highway, so kasalanan ko pa rin, I accepted na ako pa rin yung nagkamali. Pero ayun nga, sabi ko nga, lesson learned, hindi ko na mauulit. Papunta na din yung asawa ko at, ah, nakontak ko naman na yung pinsan ko. Na pupuntahin dito yung asawa ko at, ah, umutang muna siya ng pampindot sa clutch dun sa tabi ng school. Tabi-tabi kasi ng school guys. May mabait dun na nagtitinda ng mga materyales na gamit sa motor. Madalas po kami dun nakakautang ng mga ano. Halimbawa, na alawan kami ng gulong, napalitan, nasiraan ng interior, napapautang po nila kami. At sobrang napakabait po nila. Ah, pakita ko po sa inyo yung kanilang shop. Sa mga susunod ko pong upload. Ayan. So, hanggang dito na nga lang po guys. Ay, ignorante naman ako, parating na po yung asawa ko. At, ah, may dala na po yun na, ano, papautangin po yun. Mabait po yung, ah, inuutangan namin. Basta paalala ko po sa inyo. Tatandaan, ah, lagi po tayo magdadasal at tuwing nagbabiyahe po tayo, tuwing aalis po tayo, o tuwing lalabas po tayo ng bahay. Malaking tulong po yun guys. At, ah, hindi po tayo pababayaan ni God. Kasi ako, ngayon tempo na talaga ako guys na okay ako. At walang naging, ah, walang masamang nangyari sa akin. Yung bang gano'n. Kaya medyo umiibisan-isan na yung pakiramdam ko kasi talagang Inopen ko po sa inyo. Kasi wala po akong load. Data messenger na po ako, kaya wala po akong matawagan, wala po talaga akong load. Kaya thank you very much po at nandiyan kayo at na napantabihan ko po ng aking nararamdaman ngayon. Ayan, happy Mother's Day po sa inyong lahat at ah, proud ako sa lahat ng mga nanay. Ayan. So, ipakita ko na lang po sa inyo mamaya yung mga order na sana ay maging successful pa rin kahit na may konting aberya tayo ngayon. Ayan. Ah, thank you for watching, guys. Follow me. Bye-bye. Happy Mother's Day!